Magandang agham Pilipinas, ako po si Christian Karagayan at kayo'y nakatutok sa D O S T V Bantay Bulkan. Ilang bulkan pa rin po sa bansa ang nakataas pa rin sa alert level dahil sa patuloy na mga aktibidad nito. At para bigyan tayo ng update, makakausap po natin si Ma'am Mariton Bornas, ang Chief Science Research Specialist ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng D O S T PHIVOLCS. Ma'am, magandang araw po. Ah, ano po yung bulkan sa bansa na nakataas pa rin po sa alert level sa ngayon?
Ah, magandang araw po sa inyo. Bali, nakataas po ang alert level three sa kasalukuyan sa Bulkang Kanlaon at ang alert level one sa Bulkang Taal at Mayon Volcano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ma'am, dahil nananatili pa rin po sa alert level three yung, ah, Bulkang Kanlaon, ah, simula po nung nakaraang taon, no? Ah, meron pa po bang naitatalang ash emission, ah, from the past few weeks hanggang sa ngayon po?
Okay, sa Kanlaon Volcano po, kahapon nakapagtala po tayo ng dalawang mahina lamang ng mga ash emission events, no?
Mm-hmm.
At ito po ay matapos ng ilang araw din na wala po tayong pagbuga uh, ng abo.
Mm-hmm.
Medyo bumaba ang bilang ng mga volcanic earthquakes. So, kahapon nakapagtala lamang tayo ng siyam.
Mm-hmm.
Ito ay nasa katamtamang, ah, level lamang, no? Ah, mas mataas ng kaunti kaysa yung sa ating background.
Mm-hmm.
At ang sulfur dioxide emission ay bahagyang tumaas sa two thousand six hundred, ah, o nine hundred, ah, six hundred, ah, plus, no, na, ah, medyo mababa siya kaysa dun sa long-term average o medium-term average na sulfur dioxide emission na natatala natin sa Kanlaon Volcano mula nang ito ay pu-, pumutok noong June three, twenty twenty-four na nasa bandang four thousand tons per day, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Subalit, ang nakikita kasi natin sa ground deformation data, ito yung, um, mga datos na kinakalap ng ating mga network na nagbabantay ng pamamaga ng bulkan, ay merong pamamaga ang bulkan simula pa nung umpisa ng taon na hanggang ngayon ay hindi pa natin ma-, ah, masigurado na walang mangyayari, no?
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pamamaga na ito ay dulot ng pressurization o yung pamumuo ng pressure sa loob ng bulkan, at tinitignan pa po natin kung ito ay mag, ah, mauuwi sa pagputok ng bulkan o kaya ay ito ay huhumpay at maaari na tayong magbaba sa alert level two.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ah, ibig sabihin po niyan, ma'am, dahil nasa alert level three pa rin ang Bulkang Kanlaon, ah, mananatili pa rin na ipagbabawal yung pagpasok ng mga res- residente sa six kilometer permanent danger zone ng bulkan?
Tama po yan, kapag tayo ay nakataas sa alert level three, tayo po ay nagmumungkahi na panatilihing nakalikas mula sa six kilometer radius, radius danger zone.
Mm.
Hindi po ito permanent.
Mm. Mm.
Ang permanent danger zone po ay four kilometers radius.
Mm.
No? So, sa six kilometer radius, uh, minumungkahi po natin na panatilihin pong nakalikas ang ating mga kababayan dahil maaari po tayo magkaroon ng biglang pagputok, pagputok ng bulkan o pagsabog na maaari pong magdulot ng mapanganib na mga pyroclastic density currents, uh, dito sa, uh, paligid ng bulkan na maaari pong bumaba o lumagpas ng four kilometer, uh, permanent danger zone at umabot ng, uh, six kilometer radius.
Mm. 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 Mm, okay, ma'am. Ma'am, punta naman po tayo dito sa Bulkang Taal po, no. Nitong ah, March ten, ah, isang volcanic tremor yung ah, naitala po sa Bulkang Taal na tumagal ng ah, three hundred ninety minutes o mahigit po yan sa limang oras. So, ma'am, paano po nangyayari itong ah, volcanic tremor? Tsaka pwede pala siyang tumagal, no, ng ganong kahaba?
So, oo, ang volcanic tremor ay isang uri ng volcanic earthquake na kung saan mayroong patuloy o, ah, walang patid na pagyanig, no?
Mm.
So, umuuga yung bulkan, umuuga yung bulkan, ano? Ito ay dahil sa may dumadaloy na fluid.
Mm, opo.
Kada-, kadalasan yan ay volcanic gas, minsan magma, no? Ah, sa lagay ng Taal ngayon, ito ay, itong mga ganitong tremors, kahit na mahaba yan, medyo mahina lamang, ito ay dulot ng volcanic gas, no?
Mm. Mm.
At nakikita po natin yan sa main crater lake na nagkakaroon po tayo ng tinatawag na upwelling o yung pagbulwak ng, ah, tubig sa ilalim ng lawa, kaya ito ay kumikilos, no? Yung tubig nag-churn o yung umiinog, no? Yung tubig sa lawa dahil meron tayong volcanic gas na mainit na lumalabas mula sa, ah, bunganga ng bulkan, no?
Mm.
So yung volcanic tremor, marami tayo niyang natala noong twenty twenty-one.
Mm.
Um, kung aalalahanin natin noong twenty twenty-one, nagkaroon tayo ng krisis sa Taal dahil sa kabit-kabit at sunod-sunod na volcanic tremor at mataas na, ah, pagbuga ng sulfur dioxide, no? Ah, itong dalawang ito ay magkaugnay, yung tremor activity at yung mataas na pagbuga ng sulfur dioxide.
Mm.
Ma'am, balikan ko lang po, no, yung ganitong kahaba or katagal na volcanic tremor doon sa Bulkang Taal, may epekto po ba to sa mga residente na nakatira po malapit sa bulkan?
Ah, sa ngayon wala naman, ano.
Mm.
Ah, kung itong tremor na ito ay medyo malakas at dulot ng paglabas ng isang malaking pulso o konsentrasyon ng sulfur dioxide uh, mula sa bunganga ng bulkan, then mag-, maaaring magkaroon nito ng epekto sa pamamagit-, sa pamamagitan ng pagmumuo ng volcanic, uh, uh, smog or yung tinatawag nating V O G, no?
Mm. Mm.
Pero mahina lamang itong tremor na to at bahagya lamang ang inakyat ng sulfur dioxide noong huling pag-, mga pagsukat natin matapos noong March ten.
Mm, mm. Ayan. Ma'am, ano naman po yung mensahe po ninyo sa ating mga tagapanood, no? Lalong-lalo na po doon sa mga, ah, residente na nakatira po malapit sa bulkan sa ating bansa.
Sa mga kababayan po natin sa Negros Island, mangyari lamang po na iwasan po natin ang six kilometer radius danger zone dahil nakataas pa po ang alert level three sa Bulkang Kanlaon. Atin pong sinusubaybayan ng, uh, masinsin ang pamamaga nito o yung tinatawag po nating ground deformation dahil ito po ang medyo mataas o malala sa bulkan at maari pong mauwi sa pagputok ng bulkan. Kapag ito po ay, uh, wala naman pong nangyari, pag umimpis ng ang ating ground deformation sa bulkan, ay maaari na po tayong mababa ng alert level. No? Kaya medyo kaunting pasensya na lamang po. Siguro, uh, wag po tayong masyadong kampante kung wala po tayong nakikita sa ating bulkan na mga pangyayari sa bunganga nito. Dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon ay, uh, nawawala po ang panganib kapag tumatahimik po ang bulkan. Alalahanin po natin nung pagputok po ng Taal Volcano noong twenty twenty, ito po ay nanahimik muna ng dalawang linggo bago po ito tuluyang sumabog. No?
Alright. Ma'am, maraming salamat po sa inyong oras. Thank you po.
Ah, you're welcome po. Ingat po tayo.
Para laging updated sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, i-follow lamang social media pages ng D O S T PHIVOLCS at D O S T V. Ito po ang D O S T V Bantay Bulkan. Mananatili nakamasid ang D O S T sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Dahil ligtas ka kung informed ka. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people, one D O S T for you.